One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, <laughs> happy Monday po sa inyo lahat. To be honest guys, hindi ko maintindihan yung ano, alam mo yun, yung kapag nandito ka lang sa loob ng bahay, hindi mo na namamalayan yung ano, yung araw, hindi mo na siya naiintindi. Tapos, parang akala ko nga ngayon Sunday pa din eh. <laughs> So, yon. Anyway, so excited na ako dahil this coming Friday ay Songkran Festival. So, eto na. So, sobrang saya. Dahil syempre, alam mo yon, get wet. <laughs> O, basaan na. At saka syempre, libreng himas para sa mga lalaki. Yan! Kaya naman excited ako para sa Songkran kasi masaya yan. Kahit saan may party, tapos kahit saan pwede uminom, tapos alam mo yon, from morning until midnight. So yon, saya-saya. Kaya naman excited ako para sa Songkran Festival. Syempre, ang plano namin ni Nu ay pumunta sa temple. So, yun naman talaga yung purpose namin na unang-unang gagawin namin ay mag-church. Yung, alam mo yung mag-temple. Kasi syempre, Songkran to. So, gusto ko nga pupunta ng Wat Bang Phli Yai Night. Tapos, sumunod ay sa ibang temple naman. And then, sana makabisita din ako doon sa temple namin sa school. Yon. Anyway, eto na. Marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika para sa unang chika. Mama Sam, tickets sa Miss Universe Philippines. Pwede nang bumili. Anong masasabi mo sa price nila? So, yon. So, sa mga nag-aabang ng ticket nga para dito sa Miss Universe Philippines, ay pwede na po kayo mag-book. Ang kanilang ticket ay ang halaga ay 10,000 pesos para sa VIP. So, yung VIP, may VIP 1, 2, 3. Nako, syempre kung uupo kayo, kung ngayon kayo bibili, doon na kayo maupo sa VIP 2. Yung talagang kitang-kita ninyo yung entablado at yung galawan ng girls kasi center na center siya. So, mabumili kayo ng maaga para makapili kayo ng maayos na upuan. So, yung 10,000.
And then para naman sa lower box, ang halaga niya ay 5,000 pesos. So, dalawang gilid yon. Pero syempre, mas maganda siguro kung may choices ka, pumunta ka sa lower box regular, 3,500. Ayun to. Maganda-ganda yung pwesto na to pag nakuha mo. And then, of course, sa upper box naman ay 1,500. So, medyo taas-taas na siya. And then, of course, sa general admin naman ay 500. Doon na siya sa tuktok. So, dati pag nanonood ako ng Binibining Pilipinas, naranasan ko yun doon sa lower box, yung talaga sa in front yung VIP. Tapos naranasan ko rin yung mga upper-upper. Pero kasi yung stage mataas naman, so mas maganda yung piliin ninyo, yung makakamura kayo. Huwag na kayo masyadong gumastos kung kulang naman kayo sa budget. Para yung next time, may panggala pa kayo. So tipid-tipid din tayo. Basta ang importante, nakakanood kayo ng tama. Alam mo yon? Anyway, so exciting to. Doon naman daw sa online ko makakapanood ba? Hindi ko alam. <laughs> Abangan ninyo. So, yon. So, basta laban lang Pilipinas. And then, exciting to ang magiging Miss Universe Philippines for 2024. So, sabing ganun, ano ba kaya ang ina-expect nating production sa kanila? Siyempre, mas bongga at panalo kasi 2024 na, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo <clears throat> sa pambato sa Binibining Pilipinas na candidate number 14 na si Lizelle Jones? Tingin mo ba, Mama Sam, kakabog kaya to ng bonggang-bongga? To be honest, sobrang ganda ng batang to. And then, sobrang excited ako sa ipapakita niya sa Binibining Pilipinas. Sabi ko nga, yung nakita ko siya, ay nako, possible to maging Binibining Pilipinas International ngayong taon na to or Globe. Kasi sa ganda na ino-offer niya. But parang feeling ko makakakuha siya ng corona kung talagang magaling siya ng bonggang-bongga. Siyempre, depende pa yan sa eksena niya, depende pa yan kung paano ba siya kakabog at paano ba siya makikipagsabayan ng bonggang-bongga sa mga kandidata na lumalahok dito sa Binibining Pilipinas. Basta ang importante, officially candidates na siya dyan. And then sabi ng ganon, once you're binibini, you're always a binibini. So, di ba? So, exciting to. And then, abangan natin siya at tingnan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Binibining Pilipinas. And then, of course, para naman sa Miss Universe Philippines, Mama Sam, ano masasabi mo sa galawan ni Miss Laguna? To be honest, kahapon di ba may event sila, sobrang sexy niya doon. And then, talaga naman, oh my God, ang ganda-ganda niya. Sabi ko nga, marami talaga naglalaro ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Hindi mo alam, baka mamaya si Laguna pala mag-uwi ng corona. Kasi, alam mo, sa totoo lang si Laguna, sobrang sexy. Tapos, alam mo yun, ang ganda ng kulay, very Filipina beauty. Kaya nga habang tumatagal nga yung Miss Universe Philippines, hindi ko nga malaman kung sino talaga yung mag-uuwi ng corona. Pero isa lang ang nasisiguro ko, ang pambato ng Laguna ay kumakabog ng bonggang-bongga. But syempre, tignan natin kung hanggang saan ba Itatagal ng kabog niya talaga, di ba? Kung hanggang sa dulo ba ng competition na to. So, yun. I'm so excited for Miss Laguna. Ikaw ba, excited ka para sa kanya? And then, eto ang sumunod natin, chika, Althea Ambrosio, nangunguna na sa Supranational. Yes, talaga naman yung pangalan ni Althea, Miss Philippines ay umiinit na ng bonggang-bongga dahil nangunguna na siya sa Miss Supranational. Yes, sa ngayon, sa mga hot picks ngayon, isa si Philippines sa mga napipili nila at yung ibang ang page ay nangunguna ang pambato ng Pilipinas sa Supranational. So, syempre happy ako kasi nangunguna na siya at alam naman natin na manlalamon ng bonggang-bongga si Althea. Pero sabing ganon, maliit lang daw si Althea sa personal at hindi daw ganun katangkadan. Kaya daw isa to sa mga magiging problema niya sa laban niya sa Supranational. Lalo na alam natin ang organization na as long as possible ay gusto nila talaga may height, may body, and may beauty. To be honest, pasok naman sa category ang pambato natin. Yes, ayun nga lang, medyo maliit. Pero naniniwala naman ako na kaya naman ni Althea na kumabog ng bonggang-bongga at makipagsabayan sa mga magiging kandidata ngayong taon na to dito sa Supranational. Kasi sabi ko nga, kung yung beauty na ino-offer ni Althea ay talaga namang masasabi ko kabog na kabog. Very Filipina beauty. And then I'm so excited to see her in the international stage ng Supranational na kung paano niya susungkitin ang ikalawang korona ng Supranational para sa ating bansa. Diba? So malay mo naman, kasi nakikita naman natin na kumakabog naman ang beauty ng ating pambato and then kaya naman nito sumabay talaga sa mga kandidata kasi nga iba pa rin talaga ang gandang Pinay. Diba? So, yun. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong pambato ng Quezon City na ipinalit nga sa nag-resign na Miss Quezon City? To be honest, I'm so happy kasi may kandidata na uli na papasok na bago. Sabi nga gano'n, kailangan talaga makompleto nila yung 55 candidates. So, hindi pa naman talaga sila nagpe-prelim, kaya pwede pa. So, ibig sabihin, lahat ng ginagawa ng mga kandidata sa Miss Universe Philippines ngayon ay wala namang bearing. And then, ayun, tingnan natin kung paano siya makakahabol, kung paano siya syempre, kailangan niya magpasa ng mga, yung alam mo yung ihabol yung sarili niya sa mga requirements na ipinasa ng mga kandidata. But feeling ko naman, kung nag-resign ay kabugera, ngayon ay mas kabog naman ang kanilang pambato. So, syempre, sasabayan at lalaban niya. Congratulations sa bagong pambato ng Quezon City. So, alamin natin kung kabugera nga ba siya sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo kay Miss Universe na nasa Laos na ngayon? To be honest, ako, para sa akin, nakita naman natin na talaga namang kabog na kabog ang beauty ngayon ni Miss Universe dahil Siyempre, iba't ibang bansa yung pinupuntahan niya. Una, dito sa Thailand, nakita naman natin yung kanyang ganda na talaga namang mapapawaw ka. And then, sumunod, ayan, nasa Laos na sila. Nakita din naman natin. At ngayon naman ay papunta siya ng Malaysia, truly Asia. <laughs> So, yan. Sa Malaysia naman, syempre, tingnan natin kung ano yung offer naman ng mga taga-Malaysian. And then, after nyan, go to the Philippines! So, yun, I'm so excited. Sana magsuot siya ng Philippine Nanya natin, no? So, yung terno na tinatawag para, alam mo yon, malaman niya kung ano ang merong kultura sa ating bansa. So, gusto daw niya flowers, so bigyan ng maraming sampagita. <laughs> Charot! So, yun. So, congratulations sa Miss Universe na talaga naman kumakabog ng bonggang-bongga. And then, para sa sumunod natin, chika, Kyla Carter, Mama Sam, tingin mo makakausad ba sa laban niya sa Miss Universe Philippines? To be honest, I'm so excited for Kyla sa competition na to at nakikita naman natin na talaga namang iba ang kanyang eksena. Pero syempre maraming ang kandidata na talagang lumalaban ng bonggang-bongga sa mga ganap dito sa Miss Universe Philippines at doon medyo talagang nakukulangan tayo kay Kyla Carter sa kanyang eksena. Kahit sabihin pa natin ang ganda ng kanyang communication skills, pero syempre hoping tayo na sana pagdating sa preliminary competition, ayun na, yung mga ganap na importante ay makakabog ng bonggang-bongga ang pambato ng Northern California dito sa Miss Universe Philippines. Yes, ako kung tatanungin mo, ganda, ang ganda ng mukha ni Kyla Carter. And then, kung sasabihin mo naman yung com skills, kung paano to magsalita, panalo naman. And then, yung ibang eksena naman niya, na itatawid naman niya ng bonggang-bongga. Kaya looking forward tayo kung ano pa rin ang kahihinatnan ni Kyla Carter dito syempre sa competition na Miss Universe Philippines. Kung siya ba ay papalo hanggang sa dulo ng competition, yan ang abangan natin sa kanya. Diba? So, pambato natin sa Miss International, Mama Sam, ano masasabi mo kay Angelica Lopez na talaga naman lumalabas na ang ganda? Maaga pa lang ay talaga naman paandar na ang ating pambato. Yes, nung screening ng Binibining Pilipinas, nakita naman natin yung beauty ni Angelica Lopez na talagang, ay naku, yung nakita ko yung photo, sabi ko yung photos na to, ito yung masasabi mo na malakas ang laban ng Pilipinas sa Miss International kasi talagang pinag-iigihan niya. Yung alam mo yun na parang masasabi mong handang-handa talaga ang pambato natin dito sa Miss International ngayong taon na to. At talaga naman masasabi ko, etong si Miss Universe Philippines ay talaga namang, si Miss International, si Binibining Pilipinas International ay talaga namang Alam mo yun, yung parang tinototoo niya yung sinabi niya, no, kukunin ko ang corona ng Miss International. At nakikita natin na grabe na yung paandar niya, grabe na yung eksena niya, grabe na yung pasabog niya. Kaya excited ako para dito kay Binibining Pilipinas International. Sabi ng ganun, once you're Binibini, you're always a Binibini. <laughs> So, yun. So, parang feeling ko sa Angelica Lopez, malakas talaga yung laban sa Miss International. Parang nararamdaman ko kung hindi tayo magta-title, mananatili tayo sa top 5 sa Miss International. Parang hindi papayag si Angelica Lopez na baliwala lang yung hinintay niya ng sobrang tagal, yung abot na lagpas na isang taon. Talagang ginamit niya ang paghahandang yon. At nakita naman natin yung beauty, nakita natin na lumalabas na yung aura niya, very Miss International. So, ang layo-layo niya nung ano, di ba yung nanalo siya sa Binibining Pilipinas, ngayon talaga makikita mo sa kanya, wow, gorgeous, di ba? So, yun. So, ayun yung mga kandidata na talagang masasabi mo, grabe, destiny na lang talaga ang magsasabi. At yung mga nagsasabi na, nako, hindi naman mananalo yan, mukhang hindi nga papasok sa semifinals yan, nako, mukhang hindi nga makakarating yan sa dulo ng competition. Sorry kayo guys. I think now, top 5. <laughs> So, yun. So, tingnan natin. Siyempre, pag tumagal pa, November pa naman eh, baka corona na. Ako, tama na yung ganda niyang yan. Siguro mag-focus na lang siya sa iba pang aspeto na kailangan niyang paghandaan. Nakakasagot naman niya at kaya naman niya talagang makipagsabayan dito sa competition ng Miss International. Diba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, possible ba maiuwi ang corona ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines? At kung sakasakali na siya ang mag-uwi ng corona, tingin mo Mama Sam, siya na kaya ang manalong Miss Universe at possible kaya silang dalawa mag-last two standing sa Miss Universe ni Miss Venezuela? <laughs> Kasi di ba parang last time na lumaban si Ahtisa Manalo sa Miss International ay tawag dito, ang last two standing silang dalawa ni Miss Venezuela. And then now, nandito siya, lumalaban sa Miss Universe Philippines. Talagang ginagawa niya yung lahat na makakaya niya para masungkit ang corona. Naniniwala ako na yung destiny na tinatawag kasi syempre parang feeling ko unfinished yung laban niya nung last time, and then ito yung revenge niya talaga sa laban niya sa international stage. Yung gusto niya talagang magbalik para masubukan yung sarili niya na kaya ko bang manalo ng Miss Universe this moment. And then siguro kung ipapadala natin si Ahtisa Manalo sa Miss Universe, parang feeling ko gagawin niya yung lahat ng makakaya para sa laban niya sa Miss Universe. Kasi ando doon kasi si Ahtisa Manalo, yung dedikasyon niya talaga sa sarili niya at sa puso niya. And then pagdating sa Miss Universe, parang feeling ko doon talaga makikipagpukpukan to ng bonggang-bongga. At possible na mag-last two standing uli sila ng Venezuela. So, Nakikita ko na si Ahtisa Manalo ay hindi basta-basta magpapatalo sa competition ng Miss Universe Philippines kasi parang feeling ko talaga yung determinasyon niya, I wanted to get the crown. So yun, ganun ako kakumpiyansa sa kanya. Kaya kahit may nakikita akong malakas, magaling, na nakikita mo na nakikipagpukpukan sa competition na to, ang nararamdaman mo pa rin talaga kay Ahtisa Manalo ay winner. So yun, yung winner talaga. Ewan ko kung bakit. Kasi siguro dahil sa nararamdaman ko maaaring destiny niya to. Ganon katiwala, ganon kaano. Kasi syempre, ang mundo naman eh, di ba? Lagi yan na parang minsan sure bull ka dyan. Katulad na lang ni Catriona Gray. Imagine mo, hindi siya nanalo ng Miss World para maging Miss Universe Philippines. At hindi rin naging madali yung laban niya sa Binibining Pilipinas during her time. Kasi talagang marami din talagang malakas. Pero naging sigurado ang mundo para kay Catriona Gray. And then, pagdating sa Miss Universe, talagang hindi na pinakawalan ni Catriona. So, yun din yung nakikita ko dito kay Ahtisa Manalo. Kasi sila yung mga kandidata na hindi lang sila sumasali dahil sa gusto nila maging artista. Dahil parang feeling ko si Catriona kung gusto niya mag-artista, nung during pa nung time niya noong Binibining Pilipinas. And then, sa ganda ni Ahtisa Manalo, imposible naman na walang kumuha sa kanya bilang isang artista. So, isa yun sa mga nakikita kong magandang dahilan kung bakit itong si Ahtisa Manalo ang gusto kong manalo ng Miss, nakikita kong dahilan kung bakit parang siya yung nakikita kong nananalo dito. Kasi hindi lang sariling intention, kundi nandoon talaga na gusto niya talagang ilaban uli ang Pilipinas ng isa pang beses sa entablado ng Miss Universe. And then, tingnan natin kung etong destiny ba ay para kay Ahtisa Manalo. So, malalaman natin yan sa May 22. Kaya guys, are you excited? Siyempre, hindi lang naman si Ahtisa ang tinitignan din natin. Siyempre, nandiyan din si Victoria Velasquez Vincent na talagang masasabi natin malakas din ang laban sa competition na to. Nandiyan din siyempre si Alexie Brooks na talagang hindi mo rin matatawaran yung galing. Andiyan din siyempre si Cainta na talaga namang masasabi natin na may laban din naman talaga. At saka syempre si Baguio, nakikita natin na ume-eksena or maaaring mga baguhan na kandidata ang maka-eksena niya dito sa dulo ng competition. But nakikita ko, Ahtisa Manalo is one of the contender talaga para sa corona ng Miss Universe. At parang feeling ko manlalamon talaga siya ng bonggang-bongga sa competition na to. Kasi kung Si Ahtisa Manalo kasi yung tipong tao na, alam mo yung hindi siya basta-basta nagpapatalo. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling para lalo kang gumanda. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!